Abante, Abante Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon, mga kaabante. Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan. Hinamon ni NBI Director Jaime Santiago si alias Totoy na pangalanan na lamang ang sinabi nito ng mga tauhan ng NBI na sangkot umano sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Iginiit ni Santiago na hindi patas na masira ang reputasyon ng buong NBI dahil lamang sa mga ibinunyag ni alias Totoy.
Samantala sa iba pang balita, DPWH at DBM inatasan ni PBBM na gawan ng paraan para itaas sa 33 metric tons ang kapasidad ng San Juanico Bridge. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maitaas hanggang 33 metriko tonelada ang maaring dumaan sa kinukumpuning San Juanico Bridge. Ito ang inihayag ng Pangulo sa kanyang dinaluhang aktibidad sa Palo Leyte sa harap ng patuloy na rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Ayon sa Pangulo, inatasan na niya ang Department of Public Works and Highways at Department of Budget and Management na humanap agad ng solusyon upang mabawasan ang sakripisyo ng mga mamamayan at motoristang dumadaan sa tulay. Bago matapos ang taon ay maaari nang dumaan ang mga sasakyang nasa 12 metriko tonelada ang bigat tulad ng bus at van, at ayon sa Pangulo ay mahigit kalahating bilyong piso ang pondong inilaan para maibalik sa 12 metric tons ang load na maaring dumaan sa darating na Disyembre. Masayaan niya ang binalita rin ng Pangulo na batay sa report sa kanya ng Philippine Coast Guard, isang oras na lamang ang paghihintay ng mga truck na may dalang perishable goods tulad ng mga gulay para makatawid sa dagat, habang 2 oras na lamang ang paghihintay para sa non-perishable goods. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Sa iba pang balita, mag-asawa na nagpanggap na NPA members para mangikil, dinampot ng NBI 8.1 milyong halaga ng illegal vape products nasamsam naman ng NBI at DTI sa Maynila. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Tala, arestado ang mag-asawa matapos umanong magpanggap ng miyembro ng NPA at mangikil ng 50,000 hanggang 100,000 kada buwan sa kanilang sariling amo sa Caloocan City. Sa pahayag ng biktima, ilang taon na silang tinatakot ni Ka Perdi. Simula 2018, pinapadalhan ng pagbabanta sa buhay at pinapabayaran ng protection money kung saan aabot sa 2.6 million pesos ang naidepositong pera sa bank account. Kinilala ang mga suspect na sina Christopher Capitolo at Maria Capitolo. Ayon sa NBI Organized and Transnational Crime Division, nadakip ang mga suspect sa isang entrapment operation sa pamamagitan ng numerong ginagamit nila sa pangingikil. Sasailalim naman ang mga suspect sa inquest proceeding sa Caloocan City Prosecutor's Office dahil sa mga patong-patong na kaso gaya ng robbery, paglabag sa SIM Registration Act, financing of terrorism at money laundering. Nakakulong na ang mag-asawa sa detention facility sa NBI sa Muntinlupa City. Samantala, nasabat naman sa ikinasang entrapment operation ng NBI at ng DTI sa lungsod ng Maynila ang aabot sa mahigit 8 milyong halaga ng hindi rehistradong mga vape products. Ang nasabing operasyon ay 5 individual ang naaresto. Ayon sa NBI, ibinebenta ang mga naturang illegal na vape sa online. Sasailalim naman ng mga nahuling suspect sa inquest proceedings sa Manila City Prosecutor's Office dahil sa paglabag sa Favorized Nicotine and Non-Nicotine Regulation Act, Cybercrime Prevention Act 2012 at iba pa. Sa ngayon ay nasa kustodiya na sila ng NBI Security Management Division. Sabay-sabay naman na ipinresenta ng NBI sa media ang mga suspect sa dalawang case ngayong araw. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Sa iba pang balita, lalaki nasawi matapos naman makaladkad ng tren ng PNR sa Libmanan, Camarines Sur. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Binawian ng buhay ang isang hindi pa nakikilalang lalaki matapos makaladkad ng tren ng Philippine National Railways sa Zone 7 sa Barangay Bagong Bayan sa Libmanan, Camarines Sur. Ayon sa investigasyon ng Libmanan Police, bigla na lamang umunong sumulpot ang biktima sa riles dakong alas 6 ng gabi habang papalapit na ang tren patungong Naga City. Nagbunsod ito upang masagasaan at makaladkad ng humigit kumulang ng 5 metro. Nagtamo ito ng matinding pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan na naging dahilan ng kanyang agarang pagkasawi. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilala ng biktima at inaalam din ang kinaroroonan ng driver ng tren na kinilala lamang sa alias na Nel. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Para sa iba pang mainit na balita, mag-like, follow, share at subscribe na sa aming social media accounts. Dito yan sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. At kami po ay mapapanood na rin sa Sky Cable Channel 85 at sa Converge. Kaya mag-subscribe na. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.